Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bureau of Customs pinasok ang compound ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya. Ilang luxury cars hindi na nakita.
Ilang mga kontratista no-show sa pagdinig ng House Infra Comm sa issue ng flood control. Congressman Diokno nagmosyon na magkaroon ng full disclosure sa mga negosyo at financial interest sa mga miyembro ng panel para maiwasan ang conflict of interest.
Samantala, bagong D P W H Secretary Vince Dizon nanindigang hindi dapat sila-sila lang din ang nag-iimbestiga sa sariling bakuran. Internal Investigation Task Force pinabubuwag.
Umano'y Plan C para ipakulong si Vice President Sara Duterte, isiniwalat ni Senadora Imee Marcos. Justice Secretary Boying Remulla hindi raw dapat maluklok bilang ombudsman.
Samantalang I C C naman, kabrigada, pinagbawalan ang mga kaanak ng dating Pangulong Duterte na magbigay ng updates mula sa kulungan.
At Senator Bato de la Rosa nanaginip daw ng reunion kasama si dating Pangulong Duterte.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, kabrigada, ikalawa sa buwan ng Setyembre ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ilang luxury cars na pagmamay-ari ng mga Discaya hindi na nakita sa ginawang inspeksyon ng Bureau of Customs. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bit-bit ang search warrant, pinasok ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang Saint Gerard Construction sa Pasig City na pagmamayari ng pamilya Discaya. Kasunod ito ng isinasagawang investigasyon ng Senado sa maanomalyang flood control projects kung saan lumutang din ang issue sa mga high-end na sasakyan ng pamilya Discaya. Sa labindalawang luxury cars sa subject ng search warrant, dalawang sasakyan lamang ang nakita sa loob ng compound, isang Land Cruiser at isang Maserati. Isang Escalade naman na hindi sakop ng search warrant ang nakita din sa loob ng compound. Ayon sa Bureau of Customs, nakikipag-ugnay na sila sa Highway Patrol Groups para ialarma ang lahat ng sasakyan na subject ng warrant para hindi na ito magamit pa. Panawagan ni Money Customs Commissioner Ariel Nepomuceno sa pamilya Discaya na voluntaryo nang isuko ang mga sasakyan para hindi na magkaproblema pa at para makapag-focus na sila sa isinasagawang investigasyon sa maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga miyembro ng House Infra Committee pinagsusumite ng full disclosure ng financial at business interest. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ng House Infrastructure Committee ang lahat ng miyembro nito na magsumite ng full disclosure na walang conflict of interest sa ikinasang investigasyon sa umano'y maanomalyang flood control project sa bansa. Ito'y sa bisa ng mosyon ni House Assistant Minority Leader Chel Diokno na layong magkaroon ng full disclosure ng mga kongresistang miyembro ng tatlong komite sa kanilang financial at business interest na maaaring makaapekto sa pagsisiyasat sa flood control projects. Limang working days ang ibinigay ng TRICOM sa mga mambabatas para magsumite ng kinakailangan dokumento na para kay Diokno ay isang pagtitiyak sa publiko na walang whitewash na mangyayari. Binanggit ni Diokno ang privilege speech ni Senador Panfilo Lacson kung saan ibinunyag nito na mayroon umanong animnapu't pitong kongresista na sangkot sa mga irregularidad. Binigyang diin nito na batay sa Section nine ng Republic Act six seven one three o ang Code of Ethical Standards for Public Officials and Employees na obligado ang public officials na isapubliko ang kanilang mga interes upang maiwasan ang conflict of interest. Naniniwala naman si Las Piñas City Representative Mark Anthony Santos na ang hakbang ay poprotekta sa impartiality ng investigasyon at maiiwasan ng pananaw na biased ang mga mambabatas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, naglabas naman ng subpoena ang Kamara laban sa lima sa top fifteen contractors na sinasabing nakasungkit ng pinakamaraming flood control projects ng pamahalaan. Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee, nabatid na hindi nakadalo ang mga opisyal at kinatawan ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, Saint Timothy Construction Corporation, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation, Wawao Builders at Sims Construction Trading. Present naman sa investigasyon si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manny Bonoan. Sa kanyang opening remarks, binigyan din pa ni uh, Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na ang pagdinig ay pagpapatupad sa oversight functions ng Kamara at bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na siyasatin ang mga ghost at substandard na proyekto. Ipinunto pa ni Ridon na ang investigasyon ay magiging project-based at evidence-based. Binanggit pa nito ang mga naungkat sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kasama ang pag-amin ni dating Pasig City Mayoralty Candidate Sarah Discaya na pag-aari niya ang siyam na construction firms at nagsimula silang mangontrata sa gobyerno noong twenty sixteen.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na hindi dapat mag-imbestiga ang Kamara sa issue ng umano'y mga anomalya sa flood control project sa bansa.
Sa pagsisimula ng pagdinig ng House Infrastructure Committee ngayong araw, nag-interject si De Lima upang questionin kung tama at maingat ba ang pagsisiyasat gayong may mga impormasyong isiniwalat na nagdadawit sa ilang kongresista sa flood control corruption scandal. Giit ni De Lima, common knowledge na sa taong bayan ang malawakang korupsyon at ang posibilidad ng pagkakasangkot ng ilang mga kongresista sa flood control projects. Punto nito, maaaring sabihin na matitiyak ng TRICOM ang hustisya, transparency at pagiging patas. Ngunit ang tanong ay kung paniniwalaan ito ng taong bayan. Malinaw anya na may mga alternatibong paraan tulad ng pagbuo ng Independent Commission. Dagdag pa ng mambabatas, gugustuhin bang makita ng Kamara na matatakot magsalita ang resource person sa harap ng mga mambabatas na posibleng may kaugnayan sa flood control anomalies?
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos naman, mga kabrigada, tumanggi pang pangalanan ang bubuo sa Independent Commission sa Flood Control Project. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumanggi munang pangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung sino-sino ang magiging bahagi ng Independent Commission na sisiyasat sa mga maanumalyang flood control projects at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan. Kasunod ito ng mga ulat na tinanggap na umano ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang alok na maging bahagi ng komisyon. Sa ambush interview sa Zambales, nilinaw ng Pangulo na wala pa itong pinal na listahan at hindi pa buo ang plano. Sa ngayon, minamadali na nila ang pagbuo ng komisyon at inaasahang mapaplansya ito sa lalong madaling panahon para masimulan na ang investigasyon. Una nang sinabi kahapon ng punong ehekutibo na ang komisyon ang tutukoy at magsisiyasat sa lahat ng impormasyon ukol sa katiwalian at maghahain ng rekomendasyon sa Executive Department kung dapat isampa ang kaso sa Ombudsman, Department of Justice o iba pang kaukulang ahensya. Saklaw nito hindi lang ang flood control projects kundi pati ibang programa ng D P W H na may irregularidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bubuwagin ni D P W H Secretary Vince Dizon ang binuong Internal Investigation Unit o Task Force ng ahensya. Ito ay para magbigay daan sa Independent Commission mula sa Office of the President, alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang hakbang na ito ay parte ng malawakang paglilinis sa kagawaran laban sa katiwalian, lalo na kaugnay sa mga substandard at mga ghost projects. Sa isang panayam kay Secretary Dizon, iginiit nitong hindi siya naniniwalang kayang imbestigahan ng isang ahensya ang sarili. Anya agad nilang uumpisahan sa mga sumbong sa Sumbong sa Pangulo website at sa mga kontratistang una nang binanggit ng Pangulo. Bukod dito, mananagot din ang tiwaling kontratista at kata- kata- kawani ng gobyerno kung saan banned at kakasuhan ng contractor, habang ang kasabwat naman ay agarang tatanggalin at sasampahan din ng kaso. Nilinaw rin niyang hindi na investigasyon at pagpapakulong ang kanyang layunin, kundi ang paglilinis sa ahensya at pagsasaayos ng mga proyektong walang silbi sa publiko.
Brigada Balita Nationwide.
twenty twenty-six National Expenditure Program naman mga kabrigada, naglalaman daw ng mahigit limang daang budget items na may pare-parehong halaga sa ilalim ng D P W H sa flood control projects. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinulgar ni Senator Ping Lacson sa budget deliberation ng Senate Committee on Finance na nasilip nilang mayroong mahigit limang daang budget item sa ilalim nga ng D P W H ang mayroong pare-parehong halaga ng flood control projects. Ngunit ayon kay Lacson, ang bilang na ito ay sumasakop pa nga lang daw sa National Capital Region hanggang nga sa Region one to three. Tinataya ring nasa fifty billion pesos ang kabuuang halaga ng nasabing budget items. Pero maliban sa red flag nito, isiniwalat din ni Senator Erwin Tulfo na base sa kanilang pag-aaral ay meron ding ilang budget item sa Iloilo at maging sa Antique ang may kaparehong distinct budget. Maaalala, ayon sa Department of Finance, tinatayang nasa forty-two point three billion pesos hanggang one hundred eighteen point five billion pesos ang nawala dahil sa mga manumalyang ghost projects. Ayon kay D O F Secretary Ralph Recto, katumbas ito ng ninety-five thousand hanggang two hundred sixty-six thousand na trabaho para sa publiko. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan na rin daw ito ni bagong D P W Secretary Vince Dizon at posibleng sa susunod na linggong araw mailabas ang report tungkol dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, iginiit ni Senadora Imee Marcos sa kanyang press conference na nagkakagulo ngayon sa Ombudsman dahil hindi nagtagumpay ang mga taong nasa likod ng People's Initiative at impeachment. Ayon kay Marcos, bilang nabigo ang Plan A at B, gumugulang na ngayon ang Plan C na maiupo sa pwesto si Justice Secretary Crispin Remulla bilang bagong ombudsman. Anya kung mauupo ito sa pwesto, matutuloy na ang plano ng mga ito na ipakulong si Vice President Sara Duterte at maging ang mga kaalyado nito.
Dagdag pa ng senadora, posibleng araw na pati siya ay kabilang sa mga ipakulong. Kaugnay nito, tiniyak niyang hindi niya tatantanan ang mga ito kung hindi rin sila titigil sa pamumulitika.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma din mga kabrigada ni Vice President Sara Duterte na pinagbawalan na ng International Criminal Court na makapagbigay ng update sa mga kaanak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil yan sa mga napag-usapan sa loob ng kulungan. Sabi pa ni Vice Presidente Sara, pinalalahanan daw sila ng I C C Detention Unit ng kondisyon na bawal ikwento kung ano-ano mga nangyayari at mga pinag-uusapan sa loob ng pasilidad. Sa ngayon, ang makukumpirma niya lamang daw ay buhay pa ang kanyang ama. Isisapinal din mga kabrigada ang listahan ng mga miyembro ng Duterte family na nadadalo sa confirmation of charges at siyang hearing sa September twenty-three. Kung maalala kasi, may trip si V P Sara sa Japan para sa isang Filipino community event. September twenty, nakatakda siyang lumipad pa Tokyo, habang September twenty-one naman sa Nagoya, lahat yan sa Japan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nananalangin si Senator Ronald Bato de la Rosa na matutupad sa totoong buhay ang kanyang napanaginipang reunion kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panaginip ni De La Rosa, pinayagan na raw ng International Criminal Court ang hiling ng dating Pangulo na house arrest. Dagdag pa niya, naging madamdamin din ang kanilang muling pagkikita kung saan nagyakapan sila ng Pangulo o ng dating Pangulo at binulungan siya nito na okay na ito. Maalalang ayon sa website ng I C C, sa September twenty-three na muling haharap sa pagdinig ang dating Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, umunoy pag-target ng mga krimen sa Chinese national sa bansa, abay pinasinungalingan ng D I L G. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na walang partikular na krimeng tumatarget sa mga Chinese nationals sa Pilipinas. Ito ay bilang tugon sa travel advisory ng Chinese Embassy kaugnay ng umano'y banta sa seguridad. Ayon kay Remulla, patuloy ang pagbaba ng crime rate sa bansa dahil sa mas pinahusay na intelligence at law enforcement. Wala rin anyang dahilan para panghimasukan ng China ang panloob na usapin ng Pilipinas. Maalalang pumalag din ng Department of Foreign Affairs kung saan hindi tama ang paglalarawan ng China sa sitwasyon ng bansa. Kaya tiniyak ng D F A na seryosong tinutugunan ng mga otoridad ang mga kasong kinasasangkutan ng mga Chinese nationals, kabilang na mga krimeng sila-sila rin ang sangkot. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang kooperasyon ng dalawang bansa sa seguridad batay sa napagkasunduan sa nakaraang ninth Philippines-China Joint Consular Consultation Meeting.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hot pursuit operation, ikinasa na ng pulisya sa suspect sa pamamaril na ikinasawi ng tatlong miyembro ng pamilya sa Maguindanao del Norte. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinasa na ng pulisya ang hot pursuit operation laban sa sospek sa pamamaril na ikinasawi ng tatlong miyembro ng isang pamilya sa Barangay Nalinan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte kahapon ng tanghali. Kinilala ni Pro-Bar spokesperson Lieutenant Colonel Jopi Ventura ang mga biktimang nasawi na sina Ibrahim Payapat, ang kanyang asawang si Zenaida Ango Kusain at ang labing-sais anyos na anak na si Isa Kusain Payapat. Sugatan naman ang eleven-year-old pa nilang anak na si alias Makmak na patuloy na inoobserbahan sa pagamutan. Batay sa investigasyon, sakay ng isang motor na may side, uh, sidecar o payong-payong ang pamilya nang pagbabarilin sila ng hindi pa nakikilalang sospek. Nagpapatuloy ang investigasyon ng Sultan Kudarat Municipal Police Station upang matukoy at mahuli ang responsable sa krimen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang uh, Grupong Bayan, Kabrigada, suporta ang panawagan ng mga taga-Indonesia na tuldukan na ang korupsyon at hindi pagkakapantay-pantay. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa ang bagong alyansang Makabayan o Bayan sa mga mamamayan ng Indonesia na nagkilos protesta nitong mga nakaraang araw. Ang pagkilos nilang ito ay laban sa korupsyon, entitlement ng mga nasa matataas na pwesto ng gobyerno, kawalan ng trabaho at housing allowance sa mga miyembro ng House of Representatives ng nasabing bansa. Mas lumala pa ang rally nang mapatay ng pulis ang isang taxi driver na nagpoprotesta rin. Ayon sa Bayan, habang ibinabasura ng pamahalaan ng Indonesia ang housing allowance para sa mga miyembro ng parlamento, mas pinaigting naman ito ang pagtugon laban sa mga nagpoprotesta. Binigyang diin din ito na ang mga isinisigaw ng mga mamamayan ng Indonesia laban sa economic inequality, korupsyon at kawalan ng pananagutan na tatablahin naman ng panunupil ng gobyerno ay nagpapakita rin ng sitwasyon ngayon sa bansa. Suportado umano ng bayan ang panawagan ng Indonesian people na tapusin na ang kawalan ng pagkakapantay-pantay, korupsyon, kawalan ng pananagutan at pagkondena sa karahasan sa mga tao.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of